These are the designs that my team and I came up with for the Jewelry Princess line. Uh, compared to our other jewelries, we toned down the designs a little bit. We made it a little more modern than the usual. Para sa...
Wala na bang mas cheap pa sa mga designs na yan? Hindi alahas ang mga yan. Mga basura na hindi worthy lapatan ng, ng Empress Jewels brand.
Lola, kasi yan naman po yung uso ngayon eh.
Uso na ba ang walang class? Ang walang taste? Lovelia, we're trying to attract the younger crowd with more affordable pieces. Yes, magbababa tayo ng price, but not quality. Itong ginawa mo, itong ginawa nyo ng team, mga mukhang mumurahin. Hindi ito susuot ng mga working girls. Alam mo ba kung sino magkakagusto niyan? Mga taong mababang uri. Mga katulong. Hindi ko maintindihan. Lovelia, nakapag-aral ka abroad. Every day you mingle with the creme de la creme of the society, and yet ang taste mo, pang mababang uri ng tao, pangkatulong pa rin.
Ma, please. Do not lose your temper. Baka naman, ah, pwedeng i-tweak yung design na yun. Ah, like add some more stones, para magmukhang classy. At the same time, young pa din yung ano, itsura. I'm sure uh, the Lovelia's team can come up with a design na magugustuhan mo within a week.
Dapat lang. Nagpalaki ako ng heredera, hindi ng isang muchacha.